Upang higit na umangat ang kabuhayan ng mga magsasaka ng palay sa siyudad ng Masbate, muling namahagi ng tulong pinansyal sa grupo ng mga rice farmers ang City Agriculture Office, katuwang ang pamahalaang lungsod, nitong Martes, ikalabing-anim ng Enero, sa mismong tanggapan nito sa City Hall Compound. Ang mga napiling benepisyaryo ay nakatanggap ng tigli limang libong piso mula sa Rice Competitiveness Enhancement Fund, Rice Farmers Financial Assistance o R C E F R F F A ng Department of Agriculture, kung saan ang bawat magsasaka ay binibigyan ng Intervention Monitoring Cards o I M C, na kanilang gagamitin upang makuha ang ayuda, sa pamamagitan ng pagwi-withdraw ng R F F A sa alinmang BancNet A T M kiosk o U S S C Masbate Branch. Bilang pagtugon sa kanilang pangangailangan, ikawalo at ikasyam ng Enero ngayong taon, nang sinimulan ng City Agriculture at ng pamahalaang lungsod ang pamamahagi ng cash assistance at mga binhi ng palay sa ilang mga rice farmers. Ang mga magsasakang ito ay kabilang din sa apat na raan at siyamnapu't apat na kwalipikadong rice farmers mula sa iba't ibang barangay sa syudad, na nakarehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o R S B S A, at may sinasakahang lupa na hindi lalampas o mababa sa dalawang ektarya. Labis naman ang saya at pasasalamat ng grupo ng mga magsasaka sa ahensya at sa gobyerno syudad, na mabiyayaan sila ng pinansyal na suporta, na kanilang magagamit bilang pangdagdag kapital para sa produksyon ng kanilang palay. Ang Rice Farmers Financial Assistance o R F F A ay isang unconditional financial assistance para sa mga magsasaka na pinondohan sa mga sobrang koleksyon ng taripa mula sa pag-angkat ng bigas noong twenty twenty-two na may kabuuang halaga na labing dalawang bilyong piso. Ang mga benepisyaryo ng naturang programa ngayong taon ay kinabibilangan ng mga magsasaka na nakarehistro sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture.